Paano kung mahulog ka sa isang black hole? Gaano na ba karami ang alam mo tungkol sa mga black holes? Paano kung mahulog ka sa isa? Isipin mo to, nag-i-explore ka ng kalawakan, naghahanap ng bagong planetang pwedeng tirahan ng mga tao. Pero bigla kang nakakita ng black hole. At naisip mo, bakit hindi ko kaya silipin? Ito ang kamangha-mangha at ito ang maaaring mangyari kung mahuhulog ka sa isang black hole. Bago ko pala makalimutan, shout out sa iyo June Barameda six seven two eight. Maraming salamat sa pagtangkilik sa channel na to. Kahit na tinawag itong black at hole, ang black hole ay hindi lang basta madilim o walang laman. Ayon sa theory of relativity ni Einstein, ang black holes ay nabubuo kapag namatay ang isang sobrang laking bituin. Kapag ang natirang core ng bituin ay may mass na at least tatlong beses na mas mabigat kaysa sa araw. Sobra ang gravity nito kaya't nalulupig ang lahat ng ibang puwersa at nagiging black hole. Pero huwag kang palilinlang sa pangalan na ito. Ang black hole ay isang napakalaking mass na isiniksik sa napakaliit na espasyo. Isipin mo ang araw na ang gravity ay twenty-eight times stronger kaysa dito sa Earth. Tatapak ka roon, parang twenty-eight times mas mabigat ka kaysa dati. Ngayon, imaginein mo namang apat na araw ang pinagkasya sa isang maliit na bagay na fifteen miles lang ang diameter. Kasing layo na kayang tahakin sa thirty minutong biyahe. Anong klaseng gravity kaya ang meron doon? Ganon kalakas ang gravity ng black hole. Pati liwanag hindi makakatakas. Kaya hindi mo talaga ito makikita. Pero pwede mo itong madetect dahil sa mga gamma ray bursts na nilalabas nito. At ang mga burst na ito ay pinangalan na kay Stephen Hawking. Si Hawking mismo ang nagsabing pwede raw maging portal to another universe ang mga black hole. So kung mahuhulog ka nga ba, mapupunta ka kaya sa ibang dimension? Lahat ng black holes ay may tinatawag na event horizon. Ito ang point na sobrang lakas na ang gravity na wala nang makakatakas. Kung nasa labas ka ng event horizon, makikita mo parang umiikot ang mga bituin sa isang perpektong bilog ng kadiliman. Habang hinahatak ka papalapit, bibilis ng bibilis ang kilos mo dahil sa gravity at dito na papasok ang di magandang pangyayari. Ang gravitational force ng black hole ay napakalakas. Kapag paa ang nauna sa pagbagsak mo, mas matindi ang paghila sa paa mo kaysa sa ulo mo. Kaya ang katawan mo parang stretchable candy na kalaunan ay mahahati.
Ang pinaka-common na black holes ay tinatawag na stellar black holes, mga fifteen kilometers ang lapad. Pero ang bigat nila ay parang benteng araw. Kung sa isang ganito ka mahihila, masisira ka kaagad bago ka pa man makarating sa event horizon. Kaya kung sakaling may choice ka, pumili ka ng supermassive black hole. Yung isang milyong beses mas mabigat kaysa sa araw. Doon halos pantay lang ang gravity na hahatak sa paa at ulo mo. Kaya pwede kang makalusot sa event horizon ng buo. At kung naghahanap ka ng ganito, meron tayong isa sa gitna ng Milky Way galaxy natin. Buti na lang, two hundred sixty-five quadrillion kilometers ang layo nun sa atin. Kaya hindi niya masasaklaw ang araw o mga planeta na nasa ating solar system. Pero huwag ka muna mag-empake dahil ang tunay na challenge ay nagsisimula pa lang. Sa gitna ng black hole ay ang gravitational singularity, isang punto kung saan ang density ay infinite. Doon madidissolve ka at magiging isa kasama ang black hole at sadly, wala ka ng paraan para maikwento ang karanasan mo. Pero para sa mga taong nasa labas ng event horizon, ibang-iba ang kanilang makikita. Sa paningin nila, habang nahuhulog ka, parang bumabagal ang kilos mo, nagiging dim at kulay pula hanggang ikaw ay hihinto sa gilid ng event horizon. Ito'y dahil nagpapalit ang roles ng space at time sa black hole. Sa event horizon, humihinto ang oras. Ang espasyo naman, parang tuloy-tuloy ang forward motion. Wala ka nang balikan. Hindi mo na rin kayang makalabas katulad ng hindi mo na rin kayang ibalik ang nakaraan. Kapag namatay na ang black hole balang araw, maglalabas ito ng lahat ng particles na kanyang nahigop. Kasama ka na doon. Pero walang makapagsabing ikaw nga yun. Si Stephen Hawking may proposal na baka hindi naman talaga nawawala ang information. Pwede raw na merong alternate universes kung saan iba ang kasaysayan. Sa isang universe, nahulog ka sa black hole. Subalit sa isa naman, wala palang black hole. At hindi mo malalaman kung anong reality ang totoo hanggat hindi ka mismo ang mahuhulog. Kung meron nga ganun, well, wala na, paalam sa'yo. Pero kung nasa version ka ng reality na wala palang black hole, ikaw ay buhay, pero nasa ibang universe ka na at wala ka ng paraan para makabalik. Handa ka na bang tuklasin ang mga posibilidad na iyon? Nahihila ka rin ba ng misteryo ng universe? Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga episode na sadyang kamangha-mangha. Hanggang sa muli, adios!